Please, asan po yung mga taga-Niugan? Ayun, very good. Asan ang mga taga-Taal? Ayun, very good. Okay po. Para po uh, umpisahan natin ang ating gawain, hilingin po natin ang patnubay ng ating Panginoon. Hinihilingin po si Sir Benedicto Santos para po pangunahan tayo sa panalangin. Ah, siya, siya po pala ay PESCA. PESCA President.
Okay, magandang hapon po sa ating lahat. Inaanyayahan po ang lahat na tumayo para tayo manalangin. Minsan pa, mga kapatid, ilagay natin ang ating ulo sa isang presensya ng Panginoon. Tayo manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, sa pagkakataong ito ay iniaalay namin sa iyo ang pinakamataas na papuri at pasasalamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapala araw-araw namin tinatanggap. Lalo na po ngayon na tinawag mo ang bawat isa dito sa aming uh, sa lugar na ito upang uh, tumanggap ng mga biyaya na galing sa pagsisikap ng mga nanunungkulan sa aming pamahalaang panlalawigan. Salamat, Panginoon, sa pagbibigay mo ng patuloy na lakas sa bawat isa. Gayon din naman sa aming uh, minamahal at ginagalang punong lalawigan, ginagalang na Fernando, kaya pangalawang punong lalawigan, ginagalang Alex Castro, at sa lahat ng mga kanyang mga kasangkuli. Salamat, Panginoon, sa patuloy mong pagbibigay sa kanila ng lakas at karunungan. At uh, sa pagkakataong ito, pinapasalamatan po namin, Panginoon, yung mga sinugo mong mga tao sa pangunguna ng uh, panlalawigan tanggapan ng uh, Department, Department of Social Welfare and Development. Pwede naman, Panginoon, sa lahat ng mga epekto sa pagsisikap para maisaayos ang gawain ito. Sa pagkakataong ito, Panginoon, patuloy namin hinihingi ang iyong dakilang pagpapala. Lumalapit kami sa aming mga pagkukulang, sa aming mga kahinaan, sa aming mga kasalanan, upang kami maging malugod sa iyo at sa aming kapwa. Patuloy namin tinataas sa iyo, Panginoon, Ng aming bayan sa kabila ng mga palaganap na, na issue ng korupsyon. Nawa, Panginoon, ay hipuin mo yung mga taong, uh, mga taong dapat sana ay makatulong sa amin. Bigyan mo sila ng pagkakataon, Panginoon, na maituwid ang mga dapat nilang ituwid. Gayon din naman, Panginoon, tinataas namin sa pagkakataon ito ang aming barangay, ang barangay ng Niugan, sa pangunguna ng aming minamahal na punong, uh, punong barangay, ginagalang na Kapitan Alvin Paraiso, at ang ginagalang na punong barangay ng Barangay Niugan, si ginagalang na Lance Bautista. Nawa, Panginoon, patuloy mo silang bigyan ng lakas, bigyan ng karunungan, bigyan ng katatagan upang maipagpatuloy nila yung lahat ng gawain ng ukol sa taong bayan. Gayon din naman, tinataas namin sa iyo, Panginoon, ang buong lalawigan ng Bulacan sa napipintong mga banta ng mga kalamidad, bagyo, baha at lindol. Nawa, Panginoon, bigyan mo kami ng kaligtasan at katatagan sa lahat ng aming sasalubungin mga suliranin. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay tinataas namin sa pangalan ni Jesus. Tayo pong lahat, sabay-sabay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Tayo meron dito ngayon, ano po, dahil sa kanyang request, si Kapitan Alvin Paraiso.
Salamat po, Ma'am Margie. Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Pauna na po ang pas- paunawa sa inyo na sa paghihintay nyo. Kasi ang ating mahal na punong lalawigan ng mahal nating uh, Gobernador Daniel R. Fernando ay nagtatrabaho pa sa ibang barangay para lang din matulungan ang mga kanyang uh, kababayan. Lalo yung mga nauna kanina mga senior dito, tatlong bibigay ko sa iyo. Opo, dahil naghintay kayo. At uh, pinasasalamatan ko rin po yung mga gumagabay ditong mga multiplier natin ng uh, Bulacan chapter. O, magkakaiba pala to. No? Hindi ko na po kayo maisa-isa. Lalo-lalo na po ang aking pasalamat sa mga taga P S W D O sa panguna ni Ma'am Margie, ni Ma'am Christine at ang uh, kanyang anim na mga kasamahan dito. Muti, muli po at uh, hintay-hintayin lang po natin ang mahal na gobernador at sigurado po uh, isa, sa, isa tayo sa bibisitahin ngayong araw na to. Tumawag na po kanina, kanina, kani-kanina lang at uh, pasimula na yung programa at pagdating niya at siya ay uh, ating pasasalamatan upang uh, mabilis yung kanyang uh, pagdaop sa atin at uh, marami pa po siyang uh, pupuntahang barangay. Muli po, maraming salamat kay Kapitan uh, Ray, uh, Reynaldo Bautista ng Niugan at pinag-isa na lang kami rito sa ating munting uh, barangay kasi parehas na maliit ang ating barangay. Sabay kaming nag-request ni Kapitan nung nakaraang buwan at uh, Sa butihing palad at pinahintulutan ng ating mahal na gobernador ang aming request para sa ating uh, konting pangangailangan. Yung po ay lahat naman ay magkakaroon. Gusto po ni Gobernador Daniel uh, R. Fernando na lahat tayo ay uh, maging happy. Ito po ay dapat eh nung nakaraan pa eh, kaya lang po eh inuna niya, inuna niya yung mga higit na nangangailangan ng uh, tinahan ng bagyo. Maraming salamat po ulit, ha, konting pangunawa muna at pasensya dito sa ating uh, hinihintay na mahal na gobernador ng uh, punong lalawigan, Daniel Fernando. Maraming salamat po, ma'am.
Papasalamat tayo sa Panginoon Diyos. Pangalawa ang ating gobernador, ang Ah, talaga pong tamang-tama po ang pagdating niya. Alam po nila na nangangailangan po tayo. Maraming maraming salamat din po sa aming kapitan, sa mga kasamahan ko, ganun din po ang mga volunteer sa pangunguna po ng ating L L N. Ah, muli po, maraming maraming salamat po sa ating lahat.
Gina Bakla. Palakpakan po natin si Consi Reggie.
Magandang hapon po sa ating lahat. Um, salamat din po sa pangunguna po ng ating tagapagdalaw ng programa, si Ma'am Margie, kay uh, Kautin, sa lahat po ng mga volunteers, sa pangunguna po ni uh, L L N po natin dito, tsaka ng mga and B H W, sa mga tanod po na nagsusubaybay sa kaligtasan ng mga kababayan po natin dito sa barangay. Uh, sa pangunguna rin po ng ating uh, butihing ginagalang Kapitan Alvin S. Paraiso sa masipag po niyang pag, uh, uh, pagkulit po, pag-request sa ating punong, punong lalawigan sa pangunguna po ng ating minamahal Gobernador Daniel R. Fernando at pangalawang punong lalawigan Alex Castro.
Hello. Ah, magandang hapon po sa ating lahat na nandito. Lalo na po sa ating mga D S W D, sa taga-barangay Niugan, sa ating buong buo ng buong personnel na ating mga barangay tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo at maraming salamat kay Gob Daniel Fernando sa pinagkaloob sa atin na ayuda sa araw na ito. Muli, maraming
Ah, mapagpalang araw po sa ating lahat. Ah, Uh, hindi ko po alam na magsasalita pala ako at nakapaghanda sana ako ng mga isang oras na talumpati para nalilibang po kayo. No? Ah, nais ko pong magpasalamat sa ating pong Gobernador Daniel R. Fernando para po sa kanyang uh, naibigay na biyaya sa aming mga kabarangay. Gayon din po ang aking pagbati sa kapitan po ng Barangay Niugan, sa po ng kanyang mga kasamahan sa uh, panunungkulan. Lalo't higit po sa aming pong napakasipag na punong barangay, Alvin S. Paraiso, sa mga L L N, sa M L, sa mga katanuran at sa mga volunteer po na nandirito. Uh, swerte po tayo kahit na hindi po tayo ganoon na sobrang binaha, kagaya ng mga karatig nating mga kalugar dito sa lungsod ng Malolos o Bulacan, ay nabibigyan pa rin tayo o nililinga pa rin po tayo ng pamahalaan. Uh, hindi ko na po pagkakahabaan. Sabi sa inyo kung
Ni Luciano. Palakpakan po natin yan. Yung mga taga-Nyuga, papalakpakan sa taga-Nyuga.
Ah, maraming salamat po. Ah, sa mga taga-Niugan, nagpapasalamat po kami sa Sanggunian para sa pagbibigay nitong relief mula sa punong lalawigan, Governor Daniel Fernando, Vice Mayor, Vice Gov Alex Castro at sa lahat. Maraming maraming salamat.
Salamat po. Naman po sa C O A po. Alam po ng ating mga kapitan yan na kailangan po yun na paglabas ng pondo ng pamahalaang panlalawigan. Huwag naman po sana, pag may namatay na kamag-anak, meron po ring burial assistance na dalawang libo. Ano po? Ah, huwag naman sana yun. Pero kung gusto niyo po, pwede rin po advance. Di ba pwede <laughs> sa advance? Joke lang po. Yun, burial assistance. Ah, meron din po tulong pangkabuhayan, yung self-employment assistance, yung pong uh, dagdag puhunan na hindi po uh, bigay, utang po na walang tubo. So kung may simula na po kayo na uh, maliit na negosyo, pwede pong maka-request ng dagdag puhunan, pero may mga dokumento po. Pag po na-issue ang cheque, palalampasin ng anim na buwan, saka po kayo mag-uumpisang maghulog doon sa kaya ninyo uh, presyo. Pwede pong sa loob ng isang buwan ay isang daan lang o dalawang daan sa loob ng isang buwan, kung ano po yung kakayanin. Pag po nakabayad ng tama, ay sa susunod na utang, pwede na yung five thousand. Tinitingnan po kung tama ba yung standing niya sa pagbabayad ng, ng, ng loan. Kaya po, sa umpisa, maliit muna. Kung makikitang maayos maghulog o magbayad, nadadagdagan po yung susunod na uh, request ng uh, tulong puhunan.
Meron din pong scholarship para naman po dun sa mga may anak o may apo na nag-aaral ng senior high hanggang college. Meron pong nag-e-exam. Ang application po ay pinadadaan sa Facebook page po ng, ng ating Kapitolyo. Ang pangalan po, ang kanya pong account ay Tulong Pang-Edukasyon ng Pamahalaang Panlalawigan sa mga mamamayan, mga estudyante ng ating pong lalawigan. So, tulong pang-edukasyon ng pamahalaang panlalawigan. Yun po.